Ngayon, pag-uusapan naman natin ang isa sa pinakamainit na prediksyon para sa twenty twenty-five mula sa kilalang psychic at visionary na si Rudy Baldwin. Kung ikaw ay naniniwala sa mga prediksyon o gusto mo lang maghanda, mahalagang malaman mo kung ano ang posibleng mangyari. Kaya't samahan niyo ako sa episode na to. Ito ang Kaalaman Studios. I-like, mag-comment at mag-subscribe sa channel natin para sa mas marami pang kaalaman ng ating mapag-usapan. Sa kanyang video ng twenty twenty-five predictions, ibinahagi ni Rudy Baldwin ang kanyang pananaw tungkol sa hinaharap. Ayon sa kanya, ang twenty twenty-five ay taon ng Biblical Awakening. Ibig sabihin, ang mga nakasaad sa Biblia at mga himala noon ay muli nating mararanasan. Pero hindi lang ito tungkol sa himala. May mga hamon din tayong kailangang paghandaan, lalo na ang kalikasan. Ayon kay Rudy Baldwin, ilang hamon ng kalikasan ang darating. Una na rito, ang kakaibang kidlat na magdadala umano ng sunog sa mga lugar tulad ng China. Mayroon ding malalaking tornado na parang eksena sa pelikula na kayang magpalipad ng hayop at sumira ng mga bahay. Nakakatakot, di ba? Para naman sa lindol, sinabi niya na malapit na umanong mangyari ang The Big One. Ang payo niya, gumamit ng mga wind chimes sa bahay para malaman agad kung may pagyanig. Siguraduhin ding ligtas ang inyong tahanan. Ilagay ang babasagin sa mababang lugar upang maiwasan ang pinsala. Hindi lang lindol at kidlat ang babala niya. Sabi ni Rudy, magkakaroon ng mga bagyong kasing lakas ng undoy. Kaya payo niya, huwag magputol ng puno at maghanda ng mga bangka para sa baha. Dagdag pa rito, tataas din umano ang krimen sa twenty twenty-five, lalo na ang mga kaso ng nakawan, pag-aabuso at pagpatay. Kaya bantayan natin ang ating mga mahal sa buhay at huwag basta-basta magtiwala. Malaking hamon din ang haharapin ng mga O F W. Ayon kay Rudy Baldwin, tataas ang bilang ng mga krimen laban sa kanila. Kaya't mag-ingat sa pakikisalamuha at palaging panatilihing may komunikasyon sa mga mahal sa buhay. Ngunit hindi lahat ng prediksyon ay nakakatakot. Ayon kay Rudy, ang twenty twenty-five ay panahon rin ng paggising ng pananampalataya. Maraming tao ang muling lalapit sa Diyos. Mapupuno umano ang mga simbahan at magkakaroon ng bagong isla na may simbolo ng kabanalan. Naniniwala si Rudy na ito ang taon kung saan gigisingin ng Diyos ang sangkatauhan. Kaya ano ang pwede nating gawin? Una, maghanda sa mga posibleng sakuna. Alisin ang mga patay na dahon sa paligid upang maiwasan ang sunog at magtanim ng mga puno at bawasan ang paggamit ng internet. Maglaan ng oras para sa kalikasan. Pangalawa, bantayan ang ating kalusugan dahil may prediksyon ng bagong bakterya na maaaring makaapekto sa atin. At higit sa lahat, panatilihing matatag ang ating pananampalataya. Magbasa ng Biblia, magdasal at huwag mawala ng pag-asa.
Hindi natin hawak ang hinaharap, pero nasa ating mga kamay ang paghahanda. Ang mahalaga ay manatili tayong alerto, magkaisa at magdasal. Kung nagustuhan niyo ang video natin ngayon, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share para mas marami pang kababayan natin ang maging handa.